Guys, nandito tayo sa pababa tayo ng Sampaloc, Talisay, Batangas. Bali, ito yung medyo ahon na part kung pababa ka. Tapos kung pataas ka naman, ito yung recovery. Medyo mahaba-haba rin ito, siguro mga nasa 800 meters ata. Okay na to. Yan. Gamit natin yung Trinx. Ah. Matalapag may ano eh. Camera 360. Hindi abala sa pagmamaneho. Yan. Kaya ko lang kung nakikita nyo ako. Itong ahon na to, mula to sa water spring, mineral water spring, hanggang dun sa tulay na ano, maliit na tulay na bridge na pinaglintikan ata yun. Pinaglintikan bridge. Ayan. Cambio tayo konti. Medyo maganit. Ah, hinihingal ako. Wala naman masyadong special dito. Bukod sa tataka ka lang, pababa ka ng bundok, pero may ahon. Uy, ang likot ng manibela ko guys. Yan. Dito marami yung mga nagtitinda ng halaman kasi malamig ang panahon, saka libre ang tubig kasi may water spring. Guys. Ah. Nakabidyo tayo. Okay. Ito yung unang maliit na bridge. Alingay-ngay Bridge. Medyo pataas pa rito. Yung isa mang ganito, yung Pinaglintikan Bridge, yun yung pababa na uli. Kung nasa baba ka naman, yun yung simula ng recovery. Paakyat ng ano, itong Sampaloc.
Medyo nakakahingal nga lang. Kasi syempre, isang kamay ang gamit ko. Yan, madalas makakasalubong mo rito mga sasakyan. Kasi kumpara sa Sungay, mas mahaba to pero mas banayad. Bagay ito sa mga loaded na mga sasakyan. Kasi mahirapan silang bumaba ng ano eh. Sungay masyadong matarik. Diba? Ito ay merong 12 km na pababa. Yung nasa Sungay, Ligaya Drive, ano yun? 7 km. Parehas lang sila ng ano, ng elevation gain o yung taas mula dun sa baba. So may dito, Talisay, Batangas, paket ng rotonda ng Tagaytay. Parehas lang sila ng gradient nung sa may Sungay, Ligaya Drive na baba ata nun. Hindi. Kalimutan ko yung baba nun eh. Ang sa taas naman nun, sa may ano, malapit sa may Picnic Grove. Doon ang labas nun. So guys, alam ko pagliko nito, dyan na yung ano, isa pang maliit na bridge na Pinaglintikan Bridge. Paglampas ng Pinaglintikan Bridge, palusong na uli yun. Palusong na uli. Mahaba-haba yun. Kung titingnan natin, siguro mga nasa, ano na tayo ngayon, 4 to 5 kilometer na tayo ngayon. 4 kilometer to 5 kilometer na yung nababaybay natin mula Tagaytay Rotonda hanggang dito sa kalagitnaan ng Sampaloc. Teka lang ha. Ngalay na ako eh. Pataas pa rin dito. Whew, nice. Nakabili nga sa susunod ng ano, ng GoPro. Ang hirap pag naka one hand. Ah! Banayad lang to, banayad. Kung sa beginners, kung bago ka lang, isa sa pinaka-importante dito, malakas ang preno mo.
Malakas ang preno. Prepared hydraulic. Kung naka-rim brake ka naman, di ko pa nasubukan mag-rim brake, pero may road bike ako, susubukan ko yun. Gumamit ng road bike. Dito, naka-rim brake yun eh. Malakas ang ano, disc brake. Problema, nainit yung rotor pag nabababad. Ah, wala nang preno. Kaya wala sa rotor, sa rim brake kung ganun din. Pag nabababad sa preno ang rim brake, mawalan din ang preno. Ito na. Ito na yun. Medyo lumulusong na siya. Gumagana yung padyak ko eh. Medyo bumibilis na tayo. Sabi niya, malapit na tayo sa ano, Pinaglintikan Bridge. Yan. Ito na tayo guys. Ano ba yan? Hindi pa. Pababa na to ah. Oh, di na nga ako nagpepedal eh. Oh, may pababa na ako. Ayun. Yan na nga po ang Pinaglintikan Bridge. Pagliko niyan dyan, pagkaliwa niyan, pababa na yan. Pinaglintikan Bridge. Okay guys. Tapos na tayo sa ating ano, review. Kita mo yun? Yun, nawala bigla yung kalsada. Oh, baba tayo. Yan. Yun. Nawala bigla ang kalsada kasi pababa na yan kagad. Ito yung Pinaglintikan Bridge. Pag galing ka sa baba, palusong naman yan. Ba, ang taas niya no. Katahimikan ng Talisay Sampaloc. Okay. Beep.